Nakatabok na par.
Hello guys, ito ngayon ang kasalukuyang pangyayari dito sa Barangay Santa Cruz ng Mayorga, Leyte. <laughs> Baha siya dito sa Maharlika Highway as of eight thirty ng umaga. Ito siya ang daan dito. Hindi siya passable ng mga motorsiklo. <laughs> Baha. <laughs> Dito ito sa Barangay Santa Cruz ng Mayorga, Leyte. As of eight thirty ng umaga, February ten, twenty twenty-five, baha na dito sa Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz ng Mayorga, Leyte.